Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ikumusta ninyo ako kina Priscila at Aquila. Mga kamanggagawa ko sila kay Kristo Jesus. Sumuong sila sa panganib upang mailigtas ang aking buhay. At hindi lamang ako nagpapasalamat, kundi pati kaming mga taga-simbahan ng mga Hentil. Ikumusta rin ninyo ako sa simbahang nagtipon sa bahay ng mag-asawang ito. Ipaabot din ninyo ang aking pangangamusta sa aking kaibigan na si Epeneto, ang unang sumampalataya kay Kristo doon sa Asia, at kay Maria na nagpakahirap para sa inyo. Ikamusta ninyo ako sa mga kakabayan kong sila Adronico at Junia, na nakasama ko sa bilangguan. Sila'y kilala ng mga apostol at naunang maging Kristiyano kaysa sa akin. Ikamusta ninyo ako kay Ampliato na unang minahal sa Panginoon, kay Urbano na kamanggagawa natin, kay Kristo at sa kaibigan kong si Estaquis. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga simbahan ni Kristo. Akong si Tercio na sumulat ng liham na ito ay bumabati rin sa inyo sa pangalan ng Panginoon. Ikinukumusta kayo ni Gayo na tinutuluyan ko. Sa bahay niya, nagtitipon ang buong simbahan. Kinakamusta rin kayo ni Erasto na ingat yaman ng lungsod at ng ating kapatid na si Cuarto. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Purihin ang Diyos na nagpapakatibay sa inyo sa pamamagitan ng mabuting balita tungkol kay Hesukristo na ipinangangaral ko sa inyo. Ang mabuting balitang iyan ay isang hiwaga na lilim sa loob ng mahabang panahon, at sa utos ng walang hanggang Diyos ay nahayag ngayon sa mga Hentil upang sila'y manalig at tumalima kay Kristo. Ang lahat ng iyan ay ayon sa sulat ng mga propeta, sa iisang Diyos, ang marunong sa lahat. Sa Kanya, iukol ang papuri magpakailanman sa pamamagitan ni Hesukristo. Amen. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.